Hello mga idol. So ngayon mga idol ay magluluto tayo ng eggplant. So ganito po ang pagluto mga idol. So pakuluan lang muna natin yan mga idol para mabalatan natin at malagyan natin ang egg. Gagawin natin yung tortang eggplant. So hantay natin mga idol. Buksan natin ulit mga idol ang ating niluto ng ulam. So yan mga idol. So pwede na yan mga idol. Palamigin na lang natin ito. So pinatay na natin ang apoy at ito ay palalamigin lang natin mga idol para magawa natin ang tortang eggplant. Ito na mga idol, naalis na natin ang tubig. Um, tanggalin lang natin dito at palamigin natin ito muna. Balatan natin guys, balatan natin ang ating natin dito mga guys, ang ating nabalat. Ayan, nakadalawa na guys. Okay. Mayroon ng tatlo na ba? Mabilis lang. Mayroon na guys. Ano na, na apat na yung nabalatan natin. Ayan. Lapit natin matapos pagbalat.
There.
So tapos na guys. Lagyan na tayo ng egg. Maglagay din tayo ng magic sarap. Dalawang egg lagay natin mga idol. Magpapakulo na tayo ng mantika. Doon pinapainit na natin yung kawali mga idol at nilagyan natin ng mantika. Ayan na mga idol, naka ano na. Dali natin. Yan ang kawali natin mga idol at naglagay na tayo ng mantika. Ayan na mga idol, nakasalang na ang ating eggplant. Ayan. Ayan. Yan mga idol. Baliktad din natin. Ayan na mga idol ang ating nalutong eggplant. Ayan. Ito naman ang isusunod natin mga idol. Ayan, wala nang laman. Maglagay na naman tayo guys. Ayan, naglagay na naman tayo ng dalawang piraso muna mga idol. At ito naman ang dalawa para mamaya natin mga idol.
Yan, nabaliktad na natin mga idol. Oh. Yan. So luto na ito mga idol lahat. Natapos na natin pagluto mga idol. Patayin na natin ang ating kalan at ito ay hanguin na natin. Kamayin lang natin yan guys, kamayin lang. Ang mga idol ang ating naluto lahat.